Hi mga friendship! Welcome back to my YouTube channel! So, andito ako sa kwarto ngayon, no? Kaliligo ko lang pero ang dali na tuyo ng buhok ko kasi ano siya ba, dry. Pero may binili si Anggi sa akin mga friendship. O, try nyo to. Kasi ano siya, cream silk. Ano bang pangalan nito? Di maano, saan yun? Di mabasa. Ito siya ang nilagay ko sa buhok ko. Yung buhok ko kulot. Pero ito, curl define siya. Kumbaga, maano talaga siya sa curl define. So, maging curly talaga siya, no? Bumalik pagka curly yung buhok ko. Tapos, after maligo, basa-basa pa yung buhok. Ito pa rin. Curl define. Para siyang bitris. Ayan, di ba? Ayan. Galing yan kay Angelica Garcia. So, hanapin ko rin to sa Watson. Tapos, mga friendship, mayroon pa siyang ipapakita ko sa inyo. Dala niya to galing sa States. Istanbul si Angelica. Istanbul ba yun? Ito. Ito yung ginagamit ko sa white, kasi yung ngipin ko is nag-yellow na, as in yellow na siya. Tapos pangit siya tingnan pag nag-smile. So, 3 times ko pang nagamit. So, makita naman, oh. Pumuti na yung ngipin ko. Pero, parang feeling ko ngilo. Iano ko to pero ngilo. Ngilo ang ngipin. Akala ko kumain ako ng mangga, parang ganun. Pero ang ganda talaga niya. So, apat na ganito. Dalawa kaming nagamit. So, naka 3 times pa rin ako. Pero sa isang box, ang laman niya is, ano, yung 10 yata. 10. Para siyang idikit, para siyang band-aid na style na idikit. Hindi ko kasi mabuksan tong isa. Kasi once nga buksan siya, gamitin. Eh, kakagamit ko lang kahapon. Para siyang, ano, friendship, scotch tape. Pagbuksan siya, parang scotch tape na idikit lang siya dito. Ayan pa sa baba. Dalawa siya eh. So, di na kailangang pupunta ka ng doktor at saka magpapaputi kasi nagpunta ako ng doktor dati, hinihingian ako ng 20,000. Ano daw yun? 3 times nilang gawin. Hindi na kailangan ito. Pero ano daw to, sabi ni Angelica, mahal. So, mayroon pang marami ako kasi tatlo pa lang nagamit ko. 2, 4, 6, ayun, may 7 pa ako. So, pag nagamit ako niyan, Three times. Example, nagamit ako ngayon. So, maghintay pa ako ng 3 days bago ko magamit uli. Ganun ang ano. So, tapos na ako naligo, tapos na ako nag yaw-yaw dito, mga friendship. So, let's go to Eastwood City. Magwara-wara lang ako doon, mga friendship. Hindi naman ako mag-shopping. Tapos, ano, doon na rin siguro kami mag-lunch. So, bye-bye. Let's go to Eastwood City. Linggong-linggo, andito na naman ako sa Eastwood Mall. Wala lang, gawara-wara lang dito. Ayan, no. Eastwood Mall. Ayan. Diyan ka pwede mag-shopping. Diyan ang mga shoppingan ng mga ano ba, mga tao. Dito ako sa labas ngayon, nag-upo-upo, tingin-tingin lang para mawala ang kalaay sa buhay. Ayan. Tingin-tingin sa mga sasakyan. Ayan, parking ng mall. Dito, mga hotels dito. Condominium pala. Ang laki ng mga condo dyan. Pwede kang kumuha ng condominium. Yan, isang condo. Ito, may binigay nga sa akin, no. Ayan, no. Yan. Binigyan ako niyan kasi pakuhain ako. Ang problema, walang panghulog, o, di ba? Dito din sa Accenture, ang daming call center dito. Concentrix, Accenture. Maya-maya, pasok ako ng mall, titingin-tingin lang doon, no? May Lawson pala dito din, no? Medical City, mayroon ding Medical City sa unahan. Ganda din ang mga sandal dito. Yung mga sandal. Mga matibay. Anong mayroon? Ano kaya yung sasakyan na yan, no? Baw-baw. Tapos naka-charge. Ayan, no, naka-charge siya. Na-ignorante lang ko kasi may charger, oh. Ano yun, di kuryente. Ayan, puno ng mga parking ngayon. Sunday ngayon, pero ang daming tao. Super kadaming tao. Galing ako kanina sa ibabaw, no? Nag, ano, video sa mga kalye. Ngayon naman dito sa ilalim, video sa mga tao dito. Ang dami, oh. Ang daming sasakyan, punong-puno, oh. O, di ba, ilalim, ibabaw ako nag... Ang init dito, mga friendship, sobrang init. Sa pinakailalim na talaga kami. Rak, rak, rakan. Rak, rakan.
Sus, ang init talaga dito. Grabe kainit. Ilalim, ibabaw. Oo, naglakwat siya ang yung lula sa ilalim, ibabaw.